Hi guys, good afternoon. So karon video for today is ato ding susihon ang nag-inusarang punuan nga durian dinhi sa among tugkaran kung nangunod na ba guys. So guys, duol na ta, duol na ta sa punuan. Ana sila guys, mao ra daw ni baho pero lami. Char. So mao dito ang unod guys, oh. Hagangad-hangad lang sa ta, daghan man pud ay bunga ning durian namo guys. Wa minyagi paasa guys. Kay karon kay naa may unod, so naa ko'y plano nga musakat. So ato sang i-check kung unsa kataas ang akong sakaton. Mao ni siya guys, kataas ang akong sakaton. Kung makasakat ba gayud ko ani, gihuna-huna na kog maayo kung makasakat ba gayud ko kay babae ra ba kong dako, este bayot di ang dako. So kani guys, kay akong ibalik-balik ang video kung gihuna-huna kung saon ba gyud ako pagsakat kay dili pud baya ko lastik man, dili pud ko darnang. So mao na ni guys. Mag.